Hello guys! Ayan, ito na yung pinaka most awaited moment naming magkakasama dito sa Team Diaries guys, is yung makapag-travel kami. And alam nyo ba na magta-travel kami from Manila, Cebu, Davao, then Manila. So imi-meet namin yung aming mga kasamahan, masabi nating sa Luzon, Visayas, and Mindanao. So can you imagine guys, na ito pa lang si Kate Kate, it's first time din niya palang sumakay ng eroplano, kaya siya kinakabahan. So sumisilip-silip siya sa likod ko, ang sinasabi niya na ako na doon bahala sa kanya. So ayun na nga, lahat naman din talaga tayo is meron talaga tayo mga experience sa first time nating sumakay ng eroplano. Eto na, boarding na kami guys. Ayan, binivideo ko pa rin siya kasi ito talaga yung pinaka most unforgettable talagang nangyari sa amin na kaming magkaka-team is magkakakilala kami, magmi-meet kami kasi magta-travel kami from Manila, Cebu, Davao, then Manila. Can you imagine that? And also, kailangan ko rin siyang i-details kasi ito yung first time na mag-travel ni Kate Kate, tong aking kaibigan na sumakay ng eroplano. So ayan guys. Ay, ko, ay ko.
Ay, dapat yun ang binidyo mo, hindi ako mangurot.
O, di ba? Nakailang kurot kaya yun? Di ko na nabilang. <laughs> So, meron ba yan? So, ayan, busy-busy yan siya ngayon. Kasi nga, nagvi-video siya. Hindi siya nakinig doon sa flight attendant. May mangyayari mamaya. So, tingnan ninyo. Eto na guys, ayan na. Eto na yung hinihintay ko talaga. Mangyayari talaga. So ayan na. Hinahampas niya yung cellphone kasi nga, pinipilit niya tang- <laughs> tanggalin yung seatbelt. Di niya matanggal. Hinahampas niya kasi binibidyohan ko siya. Ayan na. Tingnan niyo, hindi siya nakinig kanina kasi nagbibideo siya. Hindi niya pinakinggan yung flight attendant <laughs> kanina. Hindi niya pinakinggan. So ayan ang nangyayari sa kanya. Hindi niya, sabi ko, iwanan ka, bala <laughs> sa buhay mo. So ayan, tatayo na yan si Madam Rebecca. Maiiwan siya. <laughs> Hindi niya alam. Ayan, hinampas na naman yung cellphone ko talaga. <laughs> Kasi nga, kinukuhanan ko siya. Diyos ko, tawang-tawa, naluluha talaga ako dito sa kanya. Ah, hindi ko naman siya iiwan, guys. Kung halimbawa naman <laughs> kami na lang. Kaya lang, natatawa talaga ako sa kanya. Tuwang-tuwa talaga ako sa kanya. Ayan, tinulungan na lang siya ni Madam Luz. Pero it was such a great experience din talaga. Sobrang saya lang <laughs> yung flight namin.
Uy, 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 uy.
Unexpected yun ba?
Ayusin mo lang talaga pag-upload.
For the first time. <laughs> Diba, pag first time, hindi niya alam saan. Nakaganti agad.
Akala ko bus nakaganti ka kanina.
Nakaganti agad, guys.
Akala mo bus pa rin, bus pa rin yung sinakyan mo.
So ito na guys, today is magtutour kami and lalabas ako ng hotel kasi nga sasalubungin ko ang ating unang bisita, si Annabel Batumalaki Balandres from Toledo, Cebu. So ito yung first time na magkikita din talaga kami, nagkakilala lang kami dito sa ating Meta World. So ayan, and lalabas na ako at pupuntahan ko siya dun sa labas. At alam nyo ba guys, may dala-dala pa siyang dalawang box ng donut. So ayan, pawis na pawis siya and thankful talaga na naglaan siya ng time na ma-meet kami. So ayan, sasama siya sa ating tour for today. First destination is Magellan's Cross. We have Annabelle and Shifty Bumpres ng Team Diaries and also Kate Kate ng Team Diaries guys. So kilala nyo naman na sila. So nandito kayo ngayon sa Sirao Garden. Ito yung sinasabi nila na ang Sirao Garden is the Little Amsterdam ng Cebu. Titingnan natin guys, mag-iikot-ikot tayo dito. Nung pumunta kami dito guys, I think mga around um, siguro mga two P M, medyo mainit na siya guys and ang dami na rin talagang tao. So ayan, tara mag-ikot-ikot tayo. Ayan, nasa likod ko si Madam Rebecca's Place, Kate Kate, Shefty Bumpres, and also Annabelle. Ayan. So, kanya-kanyang post lang talaga guys. Kanya-kanyang video and post para may may update tayo sa ating mga kaibigan dito sa social media. Curious ako guys kung ano, bulaklak ba to or bunga. So, sino nakakaalam sa inyo dyan?
Now, nandito naman kami sa Temple of Leah dito sa Busay, Cebu. Sulit na sulit talaga siya guys. May entrance siya, magbabayad ka. Pero alam nyo guys, pag akyat nyo dito sa taas, sulit na sulit talaga siya. Overlooking, ayan, napakaganda. Kita nyo naman na napasayaw pa si Madam Rebecca guys. Ayan, o diba? Kasi maganda talaga yung lugar guys. Makikita nyo, hindi kayo magsisisi sa binayad din ninyo na entrance fee. So ayan, gumala-gala lang kayo. Napakaganda. Kung mahilig kayo sa mga video-video, mahilig kayo sa Instagram, Facebook, mga video, whatever, marami kayong mga anggulo na pwedeng kunin talaga dito. Napakaganda talaga niya guys. Sulit talaga siya. This is C C L E X pala guys, Cebu Cordova Link Expressway. So pupunta kami sa ten K Roses. So napaaga nga lang kami talaga guys.
Hinintay talaga namin gumabi para makita talaga namin yung view sa gabi kasi sabi nila napakaganda daw ng view sa gabi. So dito na kami sa amin, dito sa Boljoon, Cebu guys.
Oh, buo yan, di ba? Kuhanan ko pa, oh. Sige.
Ayan yung handa ni Mama pagdating namin. Nakakatakam, tara kain tayo.
Baka naa pa dyan yung ano, sungo.
<laughs> Oh, wala na pala.
<laughs> Oh. Na, pero may buntot. May pakpak.
Buntot. Wala di buntot. Tinanggal din. May pakpak.
Awa na, pakpak na pala yun. Ah.
Alin po? Oo. Ang ating mga turista guys. Oo nga eh. Oh! <laughs> La! Ay nangawa tog batong! La, niabot ang tagiya! Ang parcel ni mo, Madam Luz, naabot na, way bayad!
Kita nyo naman guys, ang social kong umakyat ng niyog para kumuha ng buko. Ayan, may hagdanan pa. Pastila, ang hirap din naman kasi talagang umakyat guys. Alam nyo naman talagang hindi madaling umakyat ng puno ng niyog. So ayan na nga lang, gamit tayo ng hagdanan. Ayan, kinatok-katok ko pa kung talagang pwede na siyang kunin. Charis, di naman ako marunong. Basta kuha lang ako ng kuha. Pero guys, alam nyo, magsasawa kayo sa buko dito sa amin. Napakadami kasi marami kaming puno dito sa paligid. Ayan, ayan, puro buko. Ito naman is sa Simala Church. Napakalaki at napakaganda ng simbahan na to guys. Kung mapupunta kayo sa Cebu, huwag niyong kalimutan na pumunta dito sa Simala, located in Sibonga, Cebu. Eto guys, kami ay uuwi na. Tapos na yung aming bakasyon dito sa Cebu. Our next destination is Davao City. So see you Davao!